Ako po ay nagpa, ano po mga lods, at nagpa-vulcanize po ng aking dinadalang e-bike na hindi ko namang e-bike. Pero napansin ko po, nung pagdating ko sa may vulcanizing, may, ang gumawa ng aking gulong na butas ay isa pong matanda. Ayan po, kung nakikita nyo po si tatay. At di ko lang po naitanong kung ano po pangalan niya. <clears throat> Dahil sa interesado po si tatay na kumita kahit na mahirap yung trabaho na to, pinasok niya. Ayun po, medyo napagsabihan pa siya nung kasama niya na may sobra daw ang init nung pang-init sa interior. Yun po yung binitawan ni tatay. At nung lumamig-lamig na po yung pang-init, ayan po inilagay na po ni tatay. Idinikit na po dun sa interior na butas. Yung interior po, ano po yan, interior po ng aking e-bike na nabutas. At minalas-malas ako kanina, kaya nabutas. <laughs> Ayan po, habang inaantay po ni tatay na maluto yung pangdikit, gumagawa rin naman po itong kasama niya. Nag ano po ng gulong, naghahangin. Tsaka yun po, ginawa, inano po ni tatay, tinanggal na yung aking interior. Dahil sa sobrang tanda na, kung makikita nyo po, mapapansin nyo po yung kilos ni tatay. Hindi na po yung kilos na katulad ng bata pa. Na ano, parang hindi nga po pamalam ni tatay kung paano gawin, no. Nakikita nyo po. Oh. Oh, kita nyo po. Dahil sa sobrang katanda ni tatay, pinipilit niya na magtrabaho. Tingnan nyo, nagmamali-mali pa. Ayan po. Oh. Ayan po, natapos na po ni tatay i-vulcanize. At ang gagawin niya po ngayon dyan ay hahanginan o i-ano muna sa tubig, ilulublob yung aking interior para lumamig. Saka po ilagay dyan sa gulong ng aking e-bike na ginagamit. Ayan po, kung makikita nyo po. Ano po yung katanghalian po ng tapat na nabutasan ako. Tapos ginagawa ni tatay, tanghaling tapat po yan. Mga siguro mga alas dose ata yan. Mga oras ng ginagawa na yan. Ayan po, tingnan nyo po si tatay, oh. Siguro ang edad po nito ni tatay mga nasa sixty na mahigit. Pero pinipilit niya po na magtrabaho pa dito sa isang vulcanizing na to. Tingnan niyo po mga lods. Tingnan niyo. Ang gusto po pala niya mangyari dyan mga lods, kaya nagiging ganyan si tatay. Kaya gusto ni tatay mangyari, baliktarin yung lagayan ng pito sa interior. Eh hindi daw pwede, sabi nung kasama niya, wag daw baguhin. Kaya ayun.
Inano uli ni Kuya binitawan. Tapos pinahanginan uli yung interior. Kasi sabi nung kasama niya na ano raw, baka daw may butas pa. Ayan po, tingnan niyo po mga lods. Tingnan niyo. Dahil sa sobrang katanda na ni tatay, ito yung hirap na rin siya halos kumilos. Dahil kailangan ni tatay ng pera, nagtsatsaga sa vulcanizing magtrabaho. Kawawa naman po. Sana po maano to, si tatay matulungan man lang. Sayang nga lang po, wala tayong karapatan para makatulong kasi wala po akong pagtutulong sa kanya. Ayan po. At pasensya na po kayo at medyo magalaw lang po yung aking cellphone. At ako'y po ay sumilong din kasi sobra pong init. Alas dose nga po ng tanghali po yan yung ginagawa ni tatay, yung aking gulong inaayos nung ako'y nabutasan. Ayun po, pinasok na po ni tatay yung ano dyan, yung interior sa loob ng rim. Ng rim tsaka pinaano niya na po. Ano ba ang tawag dito? Di lang po makita kasi nakatalikod po sa tatay. Nasa tabi po ako, sa likod po niya po ako. Doon po nakatutok ang aking cellphone. Kaya hindi makita kung anong ginagawa ni tatay. Pero kinakabit na po dyan ni tatay yung ano, yung interior. Ipinasok na po doon sa exterior pala. Ayun. Ayun po. Ayan o. Tapos ngayon, susukwatin niya na po yan para maibalik na sa dati yung itsura ng gulong ko ng e-bike. Ayan po, susukwatin na po yan dyan tatay. Tingnan mo, hirap na hirap. Kung tutusin niya, maliit lang yung gulong na yun, pero hirap na rin si tatay gumalaw at saka kumilos sa ganyan trabaho dahil matanda na. Kailangan na kailangan siguro niya ng pera. Kaya yan, nagtsatsaga siya magtrabaho dito sa isang vulcanizing na to na kahit na pagkahirap-hirap ng trabaho. Akala ko nga noong una madali lang magtrabaho sa vulcanizing, hindi pala. Nakikita ko sa isang lalaki yung nakaitim na yun, yung malaking gulong, yung pang van, yun siya nagkakalas. Tapos ang hirap pala kasi mano-mano, wala sila yung pangtanggal ng gulong, yung parang eh, sasalpak lang tapos kusang matatanggal yung ano ng gilid ng gulong. Yan, hindi mano-mano. Nakita ko yan eh, ano, pinukpok lang niya ng maso hanggang sa matanggal yung mag. Magbantawag niya, yung nasa gitna ng gulong ng malaki. Yan po, sukwat po na sukwat po dyan si tatay, oh. Mm. Oh, nahihirapan niya po siya dyan, oh. Mm. Ayan po, oh. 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 Humasdan niyo po mga lods kung paano niya ginawa ni tatay. Oh, may papalo-palo pa yan dyan si tatay. <laughs> Pero kahit paano naman siguro kayang-kaya pa ni tatay magtrabaho pa naman. Pero kung tutusin sa mga ganyang edad eh, hindi na kailangan dapat magtrabaho yan. Dapat nasa bahay na lang yan. Kung halimbawa man siya ay may mga anak. Di ko lang po alam kung may mga anak si tatay. Tsaka hindi ko rin po alam kung kaano-ano niya yung lalaki na yun, yung nakakulay itim na yun. Kasi di ko naman po sila tinanong. Di ko rin tinanong to si tatay kung anong pangalan niya. Basta Uh, nag-video lang ako rito na gusto ko lang ma-videoan siya na makita niya kung makita na kung kaya pa talaga niya ng trabaho sa ganito sa vulcanizing. Ayan po, hinahanginan na po ni tatay dyan yung aking gulong. Ayan. Nilagay niya na kasi yung interior sa loob ng exterior. Samantala si kuya, yun naman yung ginawa niya kanina, nahirap na hirap siya ron. Yun, ikakabit na rin niya doon sa close bar na yun. Yung gulong na yun. Ayan o. Medyo okay na siguro yung gulong ng aking e-bike. Kaso yun, dinagdagan pa ulit ni tatay ng ano, ng gulong. Pero yun yung mga lods, napakainit talaga nung araw na yan, ng oras na yan. Habang ginagawa yan ni tatay yung pagbubulkanis ng aking gulong habang hinahangin. Napakainit ho niyan. Makikita nyo mamaya kung gaano kainit. Pagkabit niya doon sa may gulong, ah, sa may ano ng aking e-bike, may kinakabit na po yan yung ano na yan, yung gulong. Tulo po dyan yung pawis ni tatay. Ayan po mga lods. Yan, ikakabit na ni, ayan pa pala yung ano, yung e-bike na ginagamit ko na nagkaalat-alat ako nung <laughs> araw na yan. <laughs> Nayari ako ng pako. Kaya nabutas. Ayan po, kinakabit na po ni tatay yung mga tornilyo ng aking gulong sa e-bike. Hindi po yan sa aking e-bike na yan. At ayan po ay ginagamit ko lang kargahan ng ulam papunta sa isang kantin. Ayan po. Yan po yung lugar na po yan ay bandang sa ano po yan, sa Kawit. Ako naman po ay nagmula sa Imus. Yan po ay sa Kawit po yan na lugar na yan na kung saan ako nagpa-vulcanize. Diyan po ako naghahatid ng ulam sa Kawit. Yan po ang aking gamit na e-bike na yan. Shout out nga pala kay Lisa, yung may-ari ng kantin. Ayan, kinakabit na po. At saka inyo po napapansin mga lods, kung bakit may lilim si kuya sa kanyang pisto. Ako po yan, yung katawan ko po ang ginawa kong panglilim sa kanyang katawan. Kasi naawa po ako sa kanya. Tulong-tulo talaga yung pawis niya sa sobrang init ng panahon na yun mga lods. Ayan, ikinover ko yung katawan ko sa kanya para hindi siya masyadong mainitan. Kung yung mapapansin mga lods, oh. Kasi naawa na rin ako kay tatay, tanghaling tapat. Nagtatrabaho pa ng ganyan. Dapat mga ganong oras dapat pahinga na niya na yan. O kaya nasa bahay na. Pero hindi eh. Tanghaling tapat nagtatrabaho pa si tatay. Diyan sa isang vulcanizing na yan. Oh. Tingnan nyo. Oh. Tulong-tulong ang ano dyan ni tatay, pawis. Kaya inalalayan ko na lang po na italukbong yung sarili kong katawan sa kanya, yung lilim. Mapunta man lang sa kanya yung lilim. Ayan po. At uh, malapit na rin po matapos yung gawa ni tatay. Ayan, natapos na rin po. At saka ibinaba niya yung jack ng aking e-bike.
Yan po yung jack na yan ay sa akin po yan, sarili ko po yan. Dala-dala ng, dala-dala ko sa e-bike. <laughs> Hindi ko pala sarili. <laughs> Ayan po, binababa na ni tatay. <clears throat> Ayan o. Oh. Oh, natapos na. Oh. Ay, tama, parang halatang halata na pagod na pagod si tatay. Tingnan nyo nung pagtayo niya, di ba? Parang tumagilid siya. Dahil sa katandaan na ni tatay at saka pagod na rin siguro. Tumag-, halos tumagilid siya, di ba? Tumayo kung napansin nyo, mga lods. Ayan, tapos na po yung gawin ni tatay yung aking e-bike, yung gulong. Kaya ibinaba na yung jack para may baba na rin yung ano, gulong. Ayan na po, tapos na po yan mga lods. Ayan, sabi ko sa kanya, wag nyo na po tayo galawin yan. Ako na mag, ano, mag-aayos ng aking jack. Ako na maglalagay sa aking lalagyan. O yan lang po mga lods. At hanggang dito na lang itong video na to. At pasensya na kayo, di ko talaga nitanong yung pangalan dito ni tatay kung anong pangalan niya. Kasi nahiya ako magtanong, baka maya kung anong isipin nila. Gumawa lang ako ng video. Sana maintindihan nyo po. Sa akin lang naman po mabidyo si tatay na baka mayroon makatulong sa kanya. Yun lang po, na pwede natin uli, pwede ko siya uli puntahan dyan kung sakali may tutulong or akong makatulong sa kanya pag may kakayahan ako na tumulong sa kanya. Para hindi naman siya ganyan lagi magtatrabaho sa kanyang oras na katanghalian ng tapat, mga lods. Ayun po, at kumuha na po ako dyan ng pambayad. At binayaran ko na rin po yung